Kagaya rin po ninyo, nung ako po'y hindi pa Iglesia ni Cristo, hindi pa ako kanib sa Iglesia ni Cristo, ang paniniwala ko, ang ating Panginoon Jesucristo, Diyos din. Diyos ang kanyang tunay na kalagayan. Pero nung maituro po sa akin ang talatang ito, ay nagbago ng aking pananaw. At nagsimula na ako magsuri tungkol sa Iglesia ni Cristo. Alin po yun? Yung unang Korinto 15:27. Ang sabi sa Biblia, sapagkat kanyang pinasuko ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng kanyang paa, datapwat kung sinasabi ang lahat ng mga bagay ay pinasuko, ay maliwanag na itinatangi yaong nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya. At kung ang lahat ng mga bagay ay mapasuko na sa kanya, kung magkagayoy, ang anak rin ay pasusukuin naman sa nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat. Ano po sinasabi sa talatang ito? Ang anak rin ay susuko rin naman sa nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat. Ang ating Panginoong Jesucristo po ay susuko sa tunay na Diyos pagkatapos na mapasuko sa Kanya ang lahat ng mga bagay. Kaya nga po, nung ituro ng ating Panginoong Jesucristo kung sino yung tunay na Diyos, ay doon na nagsimula na aking suriin ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Doon sa sinabi niyang, Ama, makilala ka nila na iisang Diyos na tunay.